Tingin mo ba? Magkakaganito ako kung nararamdaman ko yung pagmamahal mo?
Alam mo anak, ikaw ang lalaki sa pamilya. Wala na ang tatay mo. Dapat ikaw ang tumayong padre di pamilya. Hindi yung ikaw mismo yung nagiging pabigat.
Alam mo, Nay, hindi ko kailangan yung paliwanag mo eh. Kailangan ko lang naman na maramdaman ko yung pagmamahal mo tulad ng pagmamahal mo kay Jan kay Ann.
Ma! May good news ako!
Ala, ano yun anak?
Na-promote na po ako sa trabaho. Assistant manager na ako!
Sabi ko na nga.
Yay!
Ano, sabi ko na nga sa'yo, di ba? Kayang-kaya mo yan.
Thank you, Ma!
Ang sabi ko na nga sa'yo, galing-galing talaga ng
Thank
So ano ma?
anak.
you, Ma.
Tuwang-tuwa ka na. Dahil may trabaho na yan. Eh, ganyan ka naman lagi. Kung si tingin mo sino makakatulong sa bahay, yun laging pinapaboran mo. Di ba?
Anak Francis, huwag ka naman ganyan. Sa inyong dalawa, wala akong pinapaboran. Alam mo yon. Pareho ko kayong anak, pareho ko kayong mahal.
Palibasa kasi paborito mo yung babaeng yan. Dahil ano? May trabaho na. Alam mo, anak mo rin ako eh. Ba't ba lagi mo yung pinapaboran? Ha?
Anak, huwag mo naman isipin na pinapaboran ko lagi ang kapatid mo.
Huwag isipin.
Alam mo, ganito na lang. Ano kaya kung maghanap ka na lang din ng trabaho para pareho na kayo ng kapatid mong may trabaho at makakatulong ka na rin dito sa bahay.
Ma naman, nag-iisip ka ba? Hindi ba mahika ako? Bawal ako sa mabibigat na trabaho. Mas okay nga si Ann pagtrabahuin mo eh.
Eh, paano yan anak? Ano na lang ang gagawin natin ito? Hingi ka na lang hingi, ganun.
Eh, ano pa ba? Eh si Ann may trabaho na.
Oo.
Eh siya magbibigay ng pera sa atin. Di ba, Ann?
Grabe ka naman, kuya. Sa akin ka na lang ba din aasa?
Hoy, first time job mo to ha. Baka nakalimutan mo. Si Mama nagpapaaral sa'yo, ha? Kaya itong tatandaan mo, may utang na loob ka sa kanya. Marunong kang tumulong.
Kay mama yun, di sa'yo.
Ay, grabe talaga ng kapatid mo.
Grabe yun si kuya. Ayaw na lang maghanap ng trabaho.
Ay, ang importante, may trabaho ka na anak.
Yay! Assistant manager na ako.
Congratulations, Ann! Na-promote ka bilang manager.
Thank you, ah. Sobrang saya ko talaga ngayon. Assistant manager na ako. Hindi pa rin ako makapaniwala.
Ano? Hindi ka uwi? Nakikipaglandian ka pa? Ano mo? Wala na bang ibang lalaki? Pati bakla, pinatulan mo?
Grabe ka naman makapagsalita, kuya.
Tsaka, hindi ka ba nahihiya? Mas makintab pa yung mukha niya kaysa sa'yo?
Grabe ka naman magsalita, kuya!
Sa bagay, nung maliit ka pa, hindi ka naarawan. Kaya ganyan yung kulay mo. Alam mo, imbis na tulungan mo si nanay magligpit doon, maghugas ng plato, mas inuna pa bang lalaking to?
Galing kaming trabaho. Nagpapahinga lang dito kung ano-ano na sinasabi mo.
Papahinga. Pabala! Pahinga ako ng pera.
Hoy, tama na yan.
Pwede mo, huwag kang makialam dito.
Ikaw, ba't ka ba insecure sa kapatid mo, ha? Eh, di hamak naman na mas magaling naman yung kapatid mo kaysa sa'yo. Eh, dapat maging proud ka sa kapatid mo eh, kasi
Ako proud, ha?
tingnan mo yung kapatid mo, mabait na, masipag, maganda, at mapagmahal sa nanay. Di gaya mo.
Bulag ka ba? Ito, maganda. Eh, mas maganda ka pa nga sa kanya eh.
Grabe ka talaga, kuya! Magkapatid naman tayo!
Akin na nga yung pera eh.
Bahala ka, hindi kita bibigyan.
Akin na bag mo.
Bahala ka.
Akin na. Akin na nga eh.
Akin na to, kuya! Kapal talaga ng mukha mo!
Umuwi ka ha?
Saan mo yung kuya mo? Mukha naman yung white rabbit. Tara na.
<gasps> Buisit yun! Ma!
Oy, anak.
Si kuya po kinuha yung bag ko.
Ah, bakit ginawa yun?
Hindi ko po alam dun. Nagpapahinga lang naman po kami. Ayan na pala po si kuya, oh.
Ano? Nagsumbong ka na naman no? Ito na yung bag mo. Nagbawas lang ako dyan sa ATM mo. Sana eh. Huwag mong sabihin kakampihan mo naman to.
Francis, mag-usap nga tayo. Bakit ba ganyan ang pakikitungo mo sa kapatid mo?
Talagang tatanungin mo pa yan? Dapat nga tanungin mo yung sarili mo eh. Eh di ba lagi mo yung tinutulungan? Ha? Feeling ko nga eh, mas anak mo pa yan kaysa sa akin eh.
Francis, alam mo kung anong problema sa'yo? Yung ugali mo. Baguhin mo yung ugali mo, anak.
Pwede ba na eh? Huwag mo isisi sa akin? Sa tingin mo ba? Magkagaganito ako kung nararamdaman ko yung pagmamahal mo?
Alam mo anak, ikaw ang lalaki sa pamilya. Wala na ang tatay mo. Dapat ikaw ang tumayong padre di pamilya. Hindi yung ikaw mismo yung nagiging pabigat.
Alam mo, Nay, hindi ko kailangan yung paliwanag mo eh. Kailangan ko lang naman na maramdaman ko yung pagmamahal mo tulad ng pagmamahal mo kay Jan kay Ann. Wala eh.
Anak,
Kunti pagkakamali ko, napapansin mo agad. Dahil ano? Wala akong silbi? Wala akong trabaho? Ha? Ganun ba yun?
hindi ganun anak. Hindi ganun. Iba lang yung pagkakaintindi mo sa ipinapakita ko sa kapatid mo. Babae siya, kailangan natin siya protektahan. Dapat nga isa ka dun eh. Ang protektahan siya.
Alam mo na eh, kahit anong sabihin mo, hindi ko pa rin nararamdaman yung pagmamahal mo.
Anak Francis!
Ma, bakit ganun si Kuya?
Hindi niya tayo naiintindihan. Sarado yung isip niya sa mga paliwanag ko.
Ginagawa ko lang naman yun para sa atin eh. Bakit kailangan niya pang mainggit?
Hayaan mo. Hindi ako magsasawang ipaliwanag sa kanya na mahal din natin siya.
Ano bag mo? Ano bag mo?
Kuya, Kuya, maawa ka na. <laughs> Kuya! Bakit mo naman kasi ginawa yun? <laughs> Kuya! Bakit mo naman kasi ginawa yun? Kailangan mo nasaksak ka ba?
Ayoko kasi mapahamak ka eh.
<laughs>
Alam mo, sumama na lang ako sa hospital.
Tara na, Kuya, baka kung ano ka ba, ano ba mangyari sa'yo?
Ah, dahan-dahan anak. Dito, dito ka na sa kabila. Yan, yan. Sige upo.
Anak, salamat ha. At iniligtas mo yung kapatid mo. Kung hindi dahil sa'yo, baka napahamak na siya.
Ah, ma. Hindi mo kailangan magpasalamat sa akin. Totoo nga, ako nga dapat magpasalamat sa inyo eh. Dahil sa pag-alaga niyo sa akin.
Kuya.
Ann. Ma? Ann. Sana mapatawad niyo ako sa lahat ng ginawa ko. Lalong-lalo na sa'yo, Ann. Alam mo, doon ko nakita yung pagmamahal niyo sa akin nung inalagaan niyo ako. Kung gaano niyo ako minahal.
Anak,
Kuya, hindi ka na naman iba sa amin eh. Pamilya tayo dito. Sino pa ba yung magtutulungan, di ba? Tayo-tayo rin.
anak Francis, pasensya ka na rin sa akin, anak ha. Kasi, lagi mong sinasabi na si Ann lagi yung mahal ko. Siya lagi yung binibigyan ko ng importansya. Pero alam mo anak, sa totoo lang, hindi ko man madalas sabihin sa'yo na mahal kita. Anak, hindi ko man madalas sabihin sa'yo, pero alam mong mahal na mahal kita. Higit ka kanino man. Alam ng Panginoon Diyos yan, anak. Kaya huwag ka sana magdaramdam sa kapatid mo kung siya lagi.
Salamat, Ma. Hayaan mo, Ann. Simula ngayon, ako naman babawi sa'yo. Tsaka, Ma, pwede ba huwag ka laging umiyak kasi ayaw ko nakikita na umiyak ka eh.
<laughs> Sweet naman ang anak ko.
Tsaka nga dito, Ann.
Si Kuya eh.
Ah, pala, Ma. May stress ka ba nung nagbubuntis mo si Ann?
Ah, eto na naman.
Ano ba
Anak
Hindi naman eh, ma.
yan?
naman!
Kuya naman eh, para namang ibang tao to.
Naku mo ba talagang magbiro? Yung sugat mo mamaya bumuka yan.
Kaya, eh.
<laughs> Nasa ito.
Alam mo yan ang gusto ko sa'yo eh. Lagi mo kami pinapatawa. Yun yung namimiss ko na kay. Kaya sana ganyan ka lang palagi ha.
Ah, pala ma, pag magaling na yung sugat ko, maghanap ako ng trabaho para mabigyan ko rin kayo ng konting pera tsaka makatulong na rin sa inyo.
Salamat anak at nagbago yung pananaw mo sa buhay. Sana anak, tuloy-tuloy na yan ha.
Thank you, kuya.